Alright mga amigos, kamakailan nga lamang po na ibalita natin dito sa Walang Preno TV ang mahirap na sitwasyon ni Jaron Boots Ennis. Sa kabila ng pagiging ganap na world champion, subalit hirap na hirap makakuha ng malaking laban. Hanggang ngayon wala pa rin pong balak si Terence Crawford na labanan nitong si Ennis. At ngayong araw kumpirmado na po mga amigos na tuluyan na siyang inatrasan ng undefeated mandatory challenger niya na si Cody Crowley, may kartadang 20 wins, no losses, no draws with 9 knockouts. Mantakin niyo po mga amigos, imbis labanan ni Cody Crowley itong si Jaron Boots Ennis para sa IBF World Title, eh mas pinili po ni Cody Crowley ang ruta ng WBC kung saan maikipagtunggali siya ngayon kay Souleymane Cissokho ng France. May kartadang 17 wins, no losses, no draws with 9 knockouts para sa WBC Final Eliminator. Imbis na championship na, eh bumalik na naman siya sa Eliminator. Anyway, ayon sa report mga amigos, napagwagian ng All-Star Boxing, isang French promotional company, ang first bid ng laban sa halagang $477,777. 10% daw po ng halagang yan mga amigos ay mapupunta sa magwawagi sa laban at ang 90% naman ay paghahatian. At ang masaklap na ibig sabihin po niya mga amigos ay wala na namang kalaban si Jaron Ennis. Pero may mungkahi po ang undefeated na alaga ni Matchroom promoter Eddie Hearn na si Conor the Destroyer Benn. Matapos hindi mapahintulutan lumaban sa UK at tila gumuho ang kanyang dream fight kay Manny Pacquiao, mungkahi ngayon ni Conor Benn eh silang dalawa na lang ni Jaron Ennis ang maglaban. Total pareho silang hirap makakuha ng laban. Post ni Conor Benn sa kanyang social media ang sample fight poster ng kanilang laban ni Jaron Boots Ennis. So pahiwatig po yan ni Conor Benn kay Jaron Ennis na palagan na siya. Sa ngayon, wala pang tugon si Ennis sa mungkahi ni Conor Benn. Matatandaan noon pag gustong kalabanin ni Conor Benn itong si Jaron Ennis, subalit dahil sa kakulangan sa reputasyon sa mundo ng boxing eh parang walang interes pumatol itong si Ennis kay Conor Benn. Samantala sa iba pang balita mga amigos, undercard sa sagupaang Saul Canelo Alvarez at Jaime Munguia tukoy na. Maglalaban sa undercard sina WBC Welterweight Interim Champion Mario Barrios, may kartadang 28 wins, 2 losses with 18 knockouts, at Fabian Maidana ang nakababatang kapatid ni Marcos El Chino Maidana, may kartadang 22 wins, 2 losses with 16 knockouts. Sa iba pang laban, makakaharap naman po ng tumalo kay Luis Nery na si Brandon Figueroa. May kartadang 24 wins, 1 loss, 1 draw with 18 knockouts. Ang former world champion na tumalo noon kay Nonito Donaire na si Jesse Magdaleno. May kartadang 29 wins, 2 losses with 18 knockouts. And finally, may laban na si WBA regular welterweight champion undefeated knockout artist Eimantas Stanionis. May kartadang 14 wins, no losses, no draws with 9 knockouts. Kanya makakasagupa si Gabriel Maestre ng Venezuela. May kartadang 6 wins, no losses, 1 draw with 5 knockouts. Si Gabriel Maestre po mga amigos ay ang number 4 contender sa WBA.